Ay talaga namang nakakasawa na itlog lang palagi ang ulam. Sana naman minsan ay hotdog. At dahil nga ay umuwi ang asawa ko, ay ngayon magluluto ako ng stuffed mushroom. Lagyan ko lang siya. Ang ginamit ko palang ground ay, sorry guys, ang ginamit ko palang meat ay ground beef. So ayan, yung tinanggal ko lang yung mga extra extra sa mushroom natin, kagaya ng pinakita ko sa video. At ayan, magsimula na tayong mag-gisa. Dahil nga naubusan na ako ng fresh garlic, ang gagamitin ko lang ay garlic powder. So ginamit ko lang dyan ay ginger at white onions at yung ground beef. Simple lang po. Yun lang po ang nakayanan ng budget natin. Kaya yan lang. Huwag na nating pilitin kung hindi affordable. So, ayan lang ang ginamit ko. Pinagkasya ko lang yung anong nasa pantry ko guys, yung mga ingredients ko, at isinunod na natin igisa ang mga extra tangkay ng mushroom para naman hindi masayang. Nakakain din naman yan, di ba? So, ibahin lang natin ang luto sa mushroom today. Nilagyan ko lang ng konting tomato sauce at konting asukal. Iwas-iwas po tayo sa sobrang tamis, baka po diabetic. So, kung nagtitimpla po tayo ng ulam natin ay idepende po natin yan sa ating kalusugan. Pwede naman pong gayahin natin ang mga recipe na niluluto ng ibang content creator, pero iayon pa rin natin ang ating pagtitimpla sa ating mga kalusugan. Depende po sa inyo yan. Kung delikado po ang kidney natin, bawas-bawasan po natin ang sobrang alat. Pero kung diabetic po tayo, ay bawasan din natin ang matamis. So ayan, hindi ko na napakita sa inyo guys. Nilagyan ko pa yan ng extra, ano ba ito, Parmesan cheese. Wala po akong ibang cheese. Yun lang, cheddar cheese at ano ba ito, Parmesan cheese. So ayan, nagigisa na tayo yung natira kong ground beef. Ay, hinati ko po yung ground beef, yung kalahati. Eh, magagawa po ako ng pasta. So ayan, gisa-gisa lang tayo. Pasensya na po guys kung naguguluhan po kayo sa aking pagbo-voice over. Ako din naman ay naguguluhan sa aking boses. Ayan, nilagyan ko din po yan ng konting tomato powder, konting chicken powder. Pakonti-konti lang po guys.
Nasa sa atin po yan, depende po. Iayon po natin ang ating panimpla sa ating kalusugan. Alangan naman sabihin ko sa inyo, damihan niyo yung asin, damihan niyo yung toyo, ganun. Tapos may sakit pala tayo sa bato. Ay naku, hindi na tayo makapag-reels kinabukasan, di ba? So, ingat-ingat din tayo. Tapos naglagay lang ako ng konting marinara sauce. Hindi ko po inubos yung isang bote dahil bukas magluluto pa tayo, di ba? Para may marami pa tayong i-content. So, ayan. Nag-add lang din ako ng evaporated milk dahil naubusan po ako ng heavy whipped cream. Oh, heavy cream. Sorry. Ano ba yun? Heavy cream, heavy cream. Tapos, konting asukal. Yan, tama-tama lang. Tapos, yung pasta naluto na rin. Kung hugasan lang natin pa matanggal yung mga excess na starch. At binalik ko siya sa pot at minimix ko na siya doon sa sauce natin. So, ayan. Pasensya na po, nagbo-voice over ako. Dumadaan ng train. At tsaka nilagyan natin ng Parmesan cheese ulit. Dahil ito lang po ang cheese na nasa bahay. So, ganyan po ako guys. Hindi ko na pipilitin kung wala sa budget ko. Tapos, ayan, luto na po. Kain po tayo.
Kain po tayo. Sarap. Itong mushroom. Can you eat?